Ako yung may karapatang magalit. Dahil ka- nasa ano ako, kahit, kahit bibili ako ng mga grocery namin, mga pagkain, eh, sobrang daming magpa-picture, pero hindi ko naman inasahan na ganun yung mangyayari ng mga tao. Pero kasi alam mo na mahilig sila sa boxing, so mga solid supporters din natin yung iba. Kahit ma- kahit ma- kahit mahirap para sa akin yung maraming magpa-picture sa'yo, pero kasi tinatanggap natin yan eh, kasi karapatan din ng mga tao na magpa-picture sa mga idol nila eh.
Yes.
Kasi kapag makita tayo, sobrang ano nila, yung parang ano sa ano nila sa pakiramdam nila ba, putang ina si Casimero yan, eh.
Yes. Yes. Oh.
Putang ina idol, angas ng Pinas yan, putang ina, mapapicture ako kahit magalit siya, oh, di ba? Kahit may bibilhin tayo, hindi tayo makabili kung anong gusto nating bilhin, di ba? Yung mga tao, sobrang ano talaga, sobrang mahilig talaga sila sa boxing, pero eh, alam mo yung idolo eh, kahit may makita tayong artista, di ba?
Ako mismo.
Putang, pa-picture talaga ako nito. Ganun yung mga ano nila. Pero sa akin, hindi ko na inayon, inano yan kasi ano naman talaga yung mga tao talaga eh, nakakita talaga sila ng mga idol nila, kaya karapatan nila magpa-picture talaga.
Yes.
Pero tayo, kahit sa, sa sarili natin, puta, nakakapagod na, pero <laughs> tatanggapin talaga natin eh.
<laughs>
Di ba? Kahit maraming mga ano eh, na, kahit nasa ano ka, mainit na ulo mo, tapos daan pa picture, ano eh, sabi sabi sa'yo. Pero kahit eh, nagagalit ka na, ngumiti ka pa rin eh. Eh, puta na, pa-picture eh.
Woo.
Kapag hindi ka ngumiti eh, ba, snub naman to.
Woohoo.
Di ba?
Yeah.
Pero okay lang yan kasi part ng ano natin yan eh. Kasi nasa sport kasi tayo.
Yes. Yes.
Eh, kahit wala ka nang magawa eh.
Yes.
Eh, minsan, kapag nasa magmamadali ka, hindi ka na magmamadali.
<laughs>
Puta na, magpupunta ka ng city na gusto mong magmamadali. Hindi ma hindi mangyayari yun.
Yes.
Kasi kailangan mo pansinin yung mga tao eh.
Yes. Yes. So kitang-kita nyo naman kanina pag start pa lang sa training, no? Na may sumingit talaga. Yung start sa training, may sumingit na nagpa-picture talaga.
Yung yung, yung iba nga eh, tumatawag, idol, pa-picture naman. Eh, hindi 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 ka pwede huminto eh kapag tatakbo nasa trabaho.
Ah.
Hindi talaga pwede, hindi po talaga pwede hinto tayo para lang magpa-picture. Pag samantalang nasa ano tayo, nasa gala tayo, <laughs> sakaling dumaan ako, yun, choice niya yan, magpa-picture. Pero pag nasa trabaho talaga ako, ah, pasensya na pag hindi talaga ako hihinto kasi kailangan talaga hindi ka hihinto sa training eh.
Yes. Oo.
Kaya yun lang. So, sana maintindihan ng ibang tao, baka magalit sila na hindi ko hihinto kapag tatakbo ako.
Yes.
Hindi talaga ako hihinto.
Yes. Hindi sa lahat ng bagay, no?
Uh,
Pagkakataon na.
Kasi magtrabaho si Champ, no? Hindi basta-basta. So, yun. Paano na yan, mga nagsasabi niyan at nagpapakalat yan, ha? Yang si Tae na yan. Yan nagpakalat, may intel daw siya dito at may nilalabas pa. Sana yung sinasabi mo. Ako na magpatunay sa inyo, mga ka-Boxing Fanatics. Grabe. Mapapawaw ka talaga sa sobrang uh, overwhelming talaga yung support yung mga tao dito kay Boss Champ Quadro Alas Casimero. Kasi hindi totoo yung paratang nila. Oh, kasi
Lahat ng dinadaanan natin bro dito sa amin lugar, mga pinsan ko lahat to dito. Kahit pa, pa, doon pa sa papasok pa natin dito, nung doon, mga ano na yun, mga pinsan ko na yun, lahat.
yes.
Pati doon, paikot dito. So lahat dito, mga pinsan ko, halos mga kadugo ko na lahat dito. Kaya nung nag-ano dito, nung nagka pandemic pa yun or may bagyo, lahat sila dito, yung iba nagkakabigas, yung iba.
Hmm. So
Para dito lahat, nakakabigas dito lahat sa lugar na to.
so na kung naalala niyo nung mga pabigas ni Boss Champ, nung truck-truck na bigas, dito yun, mga ka-Boxing Fanatics.
Oo.
Tinutulungan niya yung mga
At hindi lang dito sa aming lugar ha. Minsan naabot kami sa Sugod. Yung alala nyo yung sa Sugod Leyte. Sa Sugod, sa Maasin, yun.
sa Bagyong Odette ba yun, Champ, no?
Kung parang bagyong ulit yata yun.
Oo, Bagyong Odette.
Kaya wala tayong pinipiling binibigyan. Uh, sa, samantalang ano, kapag kapag may lugar talaga na nangangailangan, doon lang talaga kami na mambigay.
Uh, woohoo!
Kasi dito, minsan, yung mga tao, oy, hindi niyo ako nabigyan, ganun. Kasi may lugar talaga na parang kailangan talaga nila eh. Yung kinakailangan lang talaga.
Yes. Yes.
Kasi lahat naman tayo may mga trabaho yung iba, yung iba minsan wala. Pero yun, hindi natin mabibigyan lahat.
Oo.
Di ba? Swerte na yung madaanan natin.
<laughs> So, yun.
Mm-hmm.
Ah, okay, Boxing Fanatics. Narinig nyo. Oh, so,
Saka na, pagtatakbo tayo ng mayor, no?
<laughs> abangan nyo, abangan nyo yan.
<laughs> Hindi, hindi.
De, joke, joke, joke lang yan, joke lang yan.
Joke lang yun. Presidente na lang. Presidente mo na.
<laughs>
Mangarap ka na lang. Presidente na lang. Di ba?
Oh, di ba?
Di ba?
Oh. Eh, malay nyo, di ba? Eh, joke lang yan.
Malayo.
Joke lang yan, okay, Boxing Fanatics. Pero malay nyo, di ba?
Eh, kasi, eh, bakit di ba malaman?
<laughs> Oh.
Ito, bahay din namin to. Yun.
Ayan.
Yun. Ito yung lumang sasakyan ko.
Ah, so, ito yung ito yung bahay ni Boss Champ. Uh, ito, yung, ito pala yung bahay nila. Ang daming bahay, ang daming lupa, maraming bahay. <laughs> Oh yeah. Humingi talaga ng ano, ng picture yung mga guard dito. Uh, Boss Champ, Quadro Alas Casimero. Uh, sasakyan ni Champ.
Kasi yan, si Boss Champ, uh, tinawag niya yung mga gustong mapapicture sa kanya. Uh, nandito siya sa Robinson sa Ormoc City. Yes. Ayan. Tawag pa talaga.
Paano? Diyan na lang, dito na to. Diyan na. Diyan na, lang.
Uh,
Shout out sa Sa imong imong mga minamahal ba?
<laughs>
Ah,
Boss Champ Quadro Alas Casimero, yan. Oh yeah.
ito guys. Ito niya. Ito yung lalaban sa Ibra dito sa Ormoc. Mga atleta dito. Ano ito? Taekwondo. Kaya ano dito sa Ormoc? Ay, kamar mo guys.
Oh yeah. Uh, Robinson City sa dito sa Ormoc. Ah, uh, bodyguard lang tayo muna kay ano. Bodyguard lang muna tayo dito kay Boss Champ Alas. Boss Champ.
Oh yeah. Yes. Yan mga ka-boxing fanatics, uh, Boss Champ.
Ang nindot unta ang hirap ra ang katurang naagos sa
Alright. Uh, uh, hinaharangan na si ano, hinaharangan na si Boss Champ Quadro Alas Casimero. Uh, former three Division World Champion. Iisang angas ng Pilipinas. Boss Champ Quadro Alas. Coach, picture daw sila, coach. Picture sila.
Ah, si, ah, si Lods.
Ha?
Oh.
Kanang jing chapter dyan Arson. Beri picture.
Yeah. Eh.
Nasa andiri ra.
Kuya tayo cellphone eh. Biya ko be.
Ato ato trabaho ng kamera ya kay murag na pa na ba.
Eh. Uy.
Ano, may umabol pa para mapaka, magpa-picture kay Boss Champ.
Kuha niyo, ano? One, two.
Atro kaya. Okay, thank you Lord.
Three,
Sige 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 amping amping amping.
Yo! Quadro Alas three-time World Champion ng Angas ng Pinas, Batang Ormoc, John Riel Casimero. Guys, kung bago lang kayo sa YouTube channel na to, Oyod Boxing Fanatics. So ano pa hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Let's go!
Ayaw, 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 ayaw.